Para may chance.
Hindi mo naman alam na puro tayong bara.
Pirmisan pa rin kita. <laughs>
Oh, wag daw, sabi ni Chanel. Na Chanel, sabi mo sa akin yung barahan ni, ano, ni Inday.
Hindi, bro.
Inday.
Hmm,
2, 4, 6, 8, 9.
7. Game. Hmm?
Ay!
<laughs>
<laughs> Ba't kasi nandun ka? Dito ka nga.
Eh, may joker.
May joker si Inday.
<laughs> Wala kayong bahay?
No more home.
Aba, magbahay kayo.
Meron, ito, bahay.
Oh, bye.
Bahay niya.
<laughs> Kunin ko na nga.
Naku, sinubong.
Oh, bigyan na kita.
Ah, kanina pa yun, no?
Hindi, oh, ayan.
Dos. Ba't dalawa lang? Ayun, tatlo ba?
Tatlo.
Sa hmm? Hmm. Grabe. Hmm?
Diyan na.
Hmm. Taas pa.
Sama na.
60.
60 sama! <laughs> Bigyan na kita ng discount 10. <laughs> Sinong eats?
30.
Hindi ako, no? 30 lang.
30.
Kahit minsan lang, mabutasan kita ng malaki. <laughs>
Ayoko pa. Mm-hmm.
Ayan, Joker.
Mm-hmm. Ito, padjak.
Jasper Puerto Patasin.
Padjak, padjak.
Ayan, gusto ko yan.
Mm-hmm. Straight.
Gusto ko yan.
Yun, binigyan ng bahay.
Mark Solesa de Leon. Hi, Ninang. Nakakabawi ka ba? Ay, nakabawi ka ba kagabi? Hindi. Talo ako ng 2 plus. Ashlyn Asele Conalera. Ruben Cuyos.
Ay!
Ayan, baka babawi yan.
<laughs> Doon ba?
Marites Soriano Joseph, good evening, Ninang, at sa mga kalaro mo.
Oo, doon. <laughs> Sorry na.
Ayan, good evening daw sa inyo.
Kasi dapat dito eh. <laughs> Eh, sayang yung ano, 7 eh. Panapaw na yun sa'yo eh.
Mm-hmm.
Ito.
Gina Della, pa-shout out po. Ayan, shout out sa iyo, Gina. Tintin Kate Bernal Mapa. Enerlyn Rizano, gandang hapon
Ako na?
Sais.
po. Eric Santos Alikaya, shout out Ninang. Ayan, shout out sa iyo, Enric.
Ayan. Oh, we just coaching.
Benjamin Leon, Ariel Galang, Arthur
Huwag ko na nga hintayin.
Agmata. Ayan.
Sige.
Lagay ko na.
Ninang talaga, dos na lang.
Ayos.
Layo pa nun nang. Kinontrol mo na yung 5, hihintayin mo pa.
Hindi. Richard Monsale, pa-shoutout Ninang Anjo, watching from Doha, Qatar.
Hindi sige. Hmm.
Ay, oo nga pala, kinontrol ko nga pala doon. Wala na akong sapaw.
Ano pa?
Ilan cards mo na?
O sige, bunot mo na.
Ah, mataas ka pa!
May pinapa, ano pa?
Ay, kala ko bahay yun.
Hindi. Dos ulit. Puro dos ah.
Jeanette,
Yun o. King.
Gwyneth,
Ano?
Ninang, yung mga alaga mo nagkalat, oh.
Aramis, Magang, ay, ay.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm.
Merry Christmas, Ninang.
Ito, last na to.
Ayan, ang aga ng Merry Christmas ni Jeanette. Ilan yung bara mo, Todes?
Ito.
Ah, isa na lang kalaban ko.
Siyempre.
Ang tagal na. Lagay ko na nga.
Eric Paz pa shoutout from Canada. Ayan, shoutout sa'yo, Eric Paz.
As Presidente. Hmm.
Nabunot pa niya yun.
Yun ang hinihintay ko.
Tangkad!
Hmm. O, tangkad. O, yan.
Yun ang hinihintay ko.
Bendo and De Leon, Rosel, ganda ng kuko ni Ninang. Ayun, sayang, oh.
Hmm.
Tira ka naman ng isa.
Natongit pa.
Wala na.
Ayun, oh, sayang.
Wala, kasi yung pagtapon mo pala
Sagas.
Taas pa pala nila. Sa akin ang hits.
Dapat at
Mark Solesa De Leon, bawi ka ngayon, Ninang. Good luck, galingan mo. Go, go, go.
Fight, fight, fight.
Ayan, go, go, go. Fight, fight, fight.
na.
Ano ba ito? Ba't ganyan?
Ayan, pumuporma na naman si Chanel.
Ay, mali. Ba't yun?
Huwag na. Ayun.
Oo, babawi tayo ngayon, Mark.
7.
Mhm.
Babawi tayo.
Minsins.
Wag lang maingay si Chanel. <laughs> Ayan, Jack. Ayun. Matapon natin yung 7. Baka nagpapa-7 si Torres.
Ayun.
Epinex Etralo. Hello po, pa-shoutout din sa mga anak ko sa sina Kaysen Jeff at Kevin Jeff.
Pasais.
Mm.
Eh, tama na.
Jocelyn Caronan.
Kain na nga ako. Nabisit na ako.
Oh, ba't nagbahay ka na?
<laughs> Wala nang sapaw eh.
Asa, ay, oo nga, nakabunot siya.
Hindi pala.
Tinapon mo eh.
Oo nga. Ito na ako.
Check.
Alis na si Inday para makalaban.
Yun.
Bondoc Gomez, shoutout Ninang Anjo, San Vicente, Santo Tomas, Pampanga.
Wala. Sunog. Siningan.
Uy, ba't ako hindi ako sunog ah?
Ah, may secret.
Ilan yan, Inday?
3.
O sige, sa'yo na muna.
Oh, sige.
Quadra. Lalaban sana ako, 20 pa ako.
Pwede.
Kaso baka puro butas.
Magkano? Ano eh?
Alromis Magno. Ha ha ha, Ninang Gomez eh. Benjamin Tumano, Manya. Pa-shoutout, Madam from Valenzuela City.
Ayun. Ayusin natin barado. Ayos muna.
Dumikit. Doon ka?
Oo.
Hello. Doon ka? Muli ka? Anong oras muli? Ah, sige. Tsaka kayo ka nga kahit mga kay.
Pa-shoutout po watching from San Luis, Palagi, Albay. Bondoc Gomez, iyan Ninang Anjo, pa-shoutout ako sa ayun.
King.
Catherine Mananghaya, musta na Ninang?
Kiss.
Okay lang ito, nagtatong it.
Okay.
Bobong de la Vega, shoutout Ninang from Aramis Oriental.
Ocho.
Sinong walang bahay?
Ako may bahay ako.
Yung dalawa, ako may bahay ako.
May secret ako. Bobong de la Vega, shoutout Ninang from
Secret tayo.
Sige.
Misamis Oriental. Nag-draw si Inday.
Mukhang sasama si Tolit, si
Ikaw muna.
Ikaw muna.
Waiting eh. O hindi na ako, kwadro.
O, sama ako.
Oh, sama siya.
24 pa ako eh.
Ilan?
7.
Ay, 7 na lang.
Ano yung bara mo?
Tres ko lang eh.
Ah, tres lang ako.
Eh, hindi!
<laughs>
<laughs> 17.
17.
<laughs> Oh, 11. <laughs> Kala ko na.
Tabla tayo dun sa kwadro.
Tres ka lang karuan.
Oo, yun.
Tapos, ano,
Mang draw na yun eh. Dapat tinapon
Oh,
20 na lang.
mo yung 7.
11. 6, 60.
Para tapos na.
Ay.
<laughs>
Ayan, si Luisa Turla Glutera. Pa-shoutout po, Ninang.
Points tayo.
Please, please. <laughs> Ayan, shoutout sa'yo, Luisa Turla. Monique Tabora.
Parang ano naman to.
John Mingkito, shoutout Ninang John Mingkito from Sabah.
Mangka.
Saba kadiri.
Sabah. May bahay na kagad sila. Wala kang sapaw, ano?
Wala. Wala siyang sapaw.
Gusto mo yata ako mag-draw, Ninang eh.
Bakit wala siyang sapaw?
Magbahay ka na. Ay, hindi siya magbabahay.
Wala siyang may bahay. <laughs> Uy, yun.
Huwag kang magpapakasiguro.
Bahay ko na.
Talaga ba nang?
Yan, bunot.
Gusto mo na?
Alam mo naman.
Wala ka naman talagang bahay eh.
Alam mo naman.
Ibigyan kita oh.
Masikreto.
<laughs>
<laughs> Oh, yan. Sige. Draw ka ngayon.
Sige, pinapag-draw mo. <laughs>
Binibiro lang kita.
Sige nang, sama ka na.
10.
May secret ka dyan.
Pinapag-draw mo ko eh.
O sige, sama ako.
Oo, sama siya.
Baka 25 ka pa.
Sama ka? 11.
Okay.
Quadro 11.
Butas. <laughs> Butas, butas.
10. Hindi, panlaban naman to. Dalawang ikot lang.
Ilan? Ilan to?
Kaya nga. 22.
22, 11, di 110, 130. 4,000 yata.
Tong it naman, no? Nakalimutan ko na.
Kabuhayan.
Yun, yun. Ito. 8.
At saka lobas na ako, 3,000 pa lang.
Ayun, king, kunin kita eh. Alas. Dito ka pa pumunta.
Chok, chok. Wala pa. Yun. Jack.
Yun lang.
Jack.
Alas. Alas dos. Dito tayo. King.
7.
<laughs> Si Tolit, sinasabi niya nabubunot niya. <laughs>
Okay.
Muntik na. Na kitang minahal, ngayon ay akin na.
Alas. Alas.
Sana ay tayong dalawa.
Ay.
Ah,
Bawat tanong mo'y iniwasan ko.
Trayo.
7.
Ah, nakuha ko.
Kala ang pag-ibig mo ay di totoo.
Eh?
Di ko alam kung anong nangyari.
Alas. Ganda ng bara ko.
Wala. Gandang bara ako. Dos na lang ako eh.
Nasa pa.
Oh, di ba? Ah, kung hindi mo kinuha, no?
Dalawang joker.
Hindi ko kinuha.
Dalawang joker. Dalawang joker, kinuha ko pa.
Kaya mo na yung kitang.
Ba. Bigay mo. Ibigay mo. Ibigay mo. Ba, di ba? King.
Ba yan?
Ba. O, king.
King ulit.
Grabe naman.
Oh. Ha? Sa bahay, bakit?
King.
Sa bahay din.
Bigay mo.
Ah, bakit ba? Saan ka nakarating?
Yun.
Saan? Kay Sulo?
Dito na lang na.
O sige, pasunduin.
Paningit.
Wow.
Oh, patingit. Paningit.
Eh, ang layo na.
Sais.
O sige.
Ayoko.
Paningit.
Ano ba yan? Ito muna.
Ba.
Nakatulog daw siya sa sasakyan, nakarating siya
Joker.
Ay!
ng ano, <laughs> biglang sa kanto.
<laughs> Puyat na puyat. <laughs>
Bahay muna ako.
Nakatulog daw siya. Sabi ko, sige, susunod ka. Ay, wag na din.
Tres!
Tapon na.
Tumawag pa.
Yes na lang.
Wala. Ay!
Magbahay na nga ako.
Buting hinintay ko pala yung tres. Mali yata doon.
Oh, 4. Hinihintay niyo.
Kunin ko na nga.
Nag-menos.
Mahaba kasi.
<laughs> Pinagagawa ko.
Nag-menos din.
Oh.
<laughs>
Nag-menos din.
Wala.
Alas.
Dapat pala binigay sa ay.
Alas nga, ang galing. Tapo ko na yan.
Ay. Dos na lang. Ito. Sige, sa ko muna.
Hihi.
Ah.
Damdamin ko sa'yo hindi ko nasabi.
Puti ka natalo pa, oh.
<laughs>
Dos na lang.
Dos na lang ako.
Sabi nga sa kanya.
Ay.
Tataas nila.
Dos na lang.
50.
Manyudo ka.